Hello, hello mga kasari, it's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, kamusta po kayong lahat? Okay, bago po ang lahat, nais ko lamang po kayo batiin ng maligayang bagong taon. Okay, Happy New Year mga kasari. Okay, kamusta naman po ang ating stocks? Okay, kumpleto pa ba yung stocks natin? Okay, so dapat yung ating pong supplier hindi lang po iisa. Okay, isa, dalawa, or tatlo, mas maraming mas maganda po ang ating supplier, okay? Kung meron po tayong ahente, so dapat hindi lang po tayo sa ahente aasa ng ating mga stocks, okay? Kasi katulad po niyan, no, kapag holiday po kasi, wala po silang pasok. Okay, so paano na yung stocks natin? Lalo na kung hindi naman po ganun kalaki yung ating pangpuhunan, no? So kapag nag-i-stock tayo, sapat-sapat lang, pang isang araw lang, pang dalawang araw lang, no? Hindi natin kayang mag-stock ng pang isang linggo, ganyan. So, kailangan marami po tayong ahente, okay? Para hindi po tayo, kung hindi man po tayo madaanan ulit ng ating ahente, meron pa tayong isang supplier na matatakbuhan natin, okay? Kahit hindi po sila dumaan or hindi po sila pumunta, makakapag-restock pa rin tayo ng ating mga paninda. Ayan, katulad po nito mga nagdaang araw, marami tayo naging customer. <laughs> Yan, no? Yan, thank you Lord dahil yan yung ating mga na-stocks na alak, medyo naubos-ubos. Okay, so ayan, dahil yung ating ahente hindi pa ulit dumadaan, so kailangan na nating mag-restock muli. Okay, so ito po yung sinasabi ko na kapag naubusan na tayo ng stocks at hindi pa dumarating yung ahente natin, kailangan meron tayong second choice na mabibilhan ng ating mga paninda. Okay?
At second choice ko nga po itong grocery. Ayan. Actually, every time na wala po yung ahente ko, sa grocery po talaga ako kakalkal ng bibilhin. Okay? Ayan, no? Dahil yung ating ahente ng Lucky Me, hindi pa po dumarating. At yung ahente ko po ng Lucky Me, hindi po nakapag abiso na hindi na daw sila makakaikot kasi nga dadaan na yung Pasko at bagong taon. So, last na daan nila sa akin is first week pa po ng December. So, hindi na po sila ulit nakadaan yung aking ahente. Hindi na po sila nakapagpa-book. Okay, nakapagpa-order ng mga
noodles. Okay, so ayan, tingnan nyo naman yung aking lagayan po dito sa aking mga noodles.
Wala na po, naubos na, no? Kahit marami pong handaan, talagang mabenta pa rin po yung ating noodles. Ayan, at dahil hindi ko pa po alam kung kailan ulit iikot yung aking ahente, kaya umorder na lang po muna ako sa grocery, okay? Ayan, habang pwede pa pong umorder, order na po tayo. Tsaka yung grocery po, may makikita na rin po natin agad kung kailan po ito pwedeng ma-deliver. Okay, so mamimili na lang po tayo ng date kung kailan po yung gusto natin na ma-deliver dito sa ating sari-sari store. Okay, so yan po ang kinaganda na marami po tayong supplier, no, para hindi po tayo na out of stock ng mga paninda. At ito pa po yung ating mga chichirya. Ayan, dahil sa Jack and Jill, hindi na rin po muna sila umiikot dahil nga po holiday. Ayan, order na po tayo sa grocery. Okay, dahil mabenta po ang ating chichirya. At huwag po natin hayaan na tayo'y maubusan ng stocks. Saka pa lang tayo o-order. Kailangan kahit kukonti pa lang yung stocks natin, order na po tayo agad para hindi po maubusan ng stocks. Mag-restock na po tayo agad-agad. At saka yung delivery time, no? So, para maging available pa po bago pa magpasko at bagong taon, okay? So, ayan, assorted na po yung kinuha ko sa grocery. Halo-halo na po dyan sa isang box na yan. At kung ilan man, ayan, tig-aanim na piraso. Okay, bawat brand, bawat item sa tig-aanim na piraso. Ayan, tingnan nyo naman po yung aking lagayan, nakakalbo na. No, konti na lang po yung natitira. So, dito sa part na to, ay naubos na po at doon na lang yan. Yun na lang yung natitira ko. Konti na lang. Kaya umorder na rin po ako agad sa grocery habang available pa po yung kanilang delivery time. Okay? At ito pa po yung isa sa lagayan ko ng chichirya. Ayan, konti na lang talaga. Ayan, at kita nyo naman po yung ating alak na Red Horse. Ayan, naubos na rin po. Wala nang laman na itong case na to. At yung iba pa pong case, ayun, nandoon na sa labas lahat ng case na naubos na. Okay?
At dahil wala pa po yung ating ahente ng Red Horse, so pwede ko po ito kukunin
sa bayan, no? Sa groceryhan doon, okay? Sa mga wholesaler. At ito naman po yung ating mga cracker, chicharon at tuyo, no? Maulan ngayon. Bakit maulan? Climate change na po talaga. So, ito pong tuyo ay mabenta kapag tag-ulan. So, maulan-ulan, madalas umulan, ay mabenta po yung ating tuyo. Tingnan nyo naman po yung aking lagayan. So, ito na lang po yung natitira sa nirepack ko nakaraan na tuyo. Okay, ayan, mabenta po talaga. At ayan, buti na lang dumaan po yung ating ahente, yung nagsusupply po na ito sa akin. Kumuha na po ako ng 2 kilo. Okay, buti na lang talaga, sakto-sakto yung dating nila. At yung sa ating mga crackers, ayan, tingnan nyo naman yung ating lagayan dito. Ubos na rin po yung mga chicharon, cracker, ayan. Paborito po to ng aking mga customer na pulutanin. <laughs> Ayan, kapag bumili po sila ng Red Horse, ay may kasama na pong cracker at chicharon, okay?
Yun nga po yung kinaganda na marami po tayong supplier, ay kahit na maubos-ubos na yung ating stocks at hindi pa dumaraan yung ating ahente, ay meron pa rin tayong mapagkukunan ng ating mga paninda, no? So hindi tayo mauubusan. At bagong taon na, January na po muli, ayan, i-ready na po natin yung ating pang-business permit. <laughs> Renewhan na po ng business permit. So sana nakabawi po ang Pasko at bagong taon sa ating mga bentahan para makabawi tayo sa mga nagdaang araw, no, na mga medyo matumal. Okay, so yan, sana nakabawi tayo ngayong Pasko at bagong taon. Sana kayo rin po Eh, nakabawi din. Kasi ako, bawing-bawi. <laughs> Ayan, no? So, thank you Lord dahil bawing-bawi at talaga kahit anong mangyari, kailangan natin makapag-renew ng business permit, okay? So, ayan, buti na lang din, buti na lang at nakabawi po ng Pasko at bagong taon. So, ayan, no? Meron na tayong pang business permit. So, ayan, yun lang naman yung mai-share ko ngayong araw na to. At I hope kayo rin po eh, nakabawi rin ng mga benta. Okay? So, ayan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye. Selling, God bless. Happy New Year!